Mga kanal na barado ng burak ang kabilang sa mga sinisilip na dahilan kung bakit bumaha sa ilang bahagi ng lungsod ng Maynila. Kabilang na riyan ang Arranque Market, kung saan nalunod sa baha ang mga hayop na binebenta sa ilang pet shop doon. Saksi si Mav Gonzales.
Nagmistulang evacuation center ng mga hayop ang bangketa sa Arranque Market sa Maynila. Kwento ni Bong, biglang taas ang tubig nung Lunes ng gabi kaya hindi na nila nakuha lahat ng alaga sa pet shop nila sa basement.
Yung iba po, hindi namin na nasalba. Mayroon na tumulong para maisalba namin.
Sila Bryant naman, mga freezer ang unang isinalba.
Yung mga gamit lang po namin na iba, yung iba hindi na namin kinuha dahil mga nakalak eh. Kasi mabilis tumaas yung tubig.
Sira ang pump sa Arranque Market kaya hanggang ngayon hindi pa humuhupa ang baha. Kanina bumisita si Manila Mayor Isko Moreno para umpisahan ang pagbomba ng tubig. Maya-maya, bumulwak na ang tubig sa kalsada galing sa binahang basement. Sa Taft Avenue, gutter deep ang baha kaninang umaga kaya siksikan sa innermost lane ang mga sasakyan. Kahit maulan, walang magawa ang mag-inang ito na papunta sa Philippine General Hospital.
Ang hirap kasi humingi ng schedule sa hospital.
Ang mga LRT commuter gaya nila, kung hindi lulusong sa baha, trike ang karaniwang sinasakyan. Dagdag kita para sa mga tulad ng tricycle driver na si Danilo.
Ako, hindi ako nagagandahan dahil maraming naaabala sa mga pumapasok ng trabaho, kawawa naman sila. Oh, eh yung ibang mga kasama kong tricycle boy, nagagandahan sila dahil malaki ang kita nila.
Para makatulong na bumaba yung baha, ito, binuksan na nila yung isang sewer dito sa may Taft Avenue. Para daw dyan papasok yung tubig. Yung mga nandun naman na taga-MMDA, ang ginagawa naman nila ay i-declog nila, tatanggalin nila yung mga basura, binubuksan yung manhole. Kanina raw dito sa isa, ayan, dalawang sako ng basura na yung nakuha nila. At yan yung isa sa mga dahilan kaya bumabaha dito. Sako-sakong burak ang nakuha sa mga drainage system.
Yung higop, burak. Pag binugahan namin, burak din lalabas. Nahakot namin yung basura about 3 weeks ago. In a short period of time, talagang kung nangyari, malamang lahat yan lumulutang ngayon. At makikita mo, baha sa Maynila, kahit saan ka magpunta, may makikita kang baha, pero wala kang makitang basurang lumulutang.
Samantala, kanina namigay naman ng relief goods sa mga nakatira sa ilalim ng tulay malapit sa Malacanang si First Lady Liza Araneta Marcos.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.